Eh guys, dito tayo sa Edmond Pares. Bumili tayo ng isang pares saka isang lechon kawali. Dito guys, sa ano lang to, sa Pote. Pwede kayo madami kumakain guys. Dami kumakain dito. Ito pwede take out lang kami. Kay Edmond. Init! Itong loob guys. Masarap dito guys. Masarap kumain dito. Sabi ko sa inyo. Punta nyo ito sa Pote lang. Eh, mag-vlog na ako dito. Magpasa ko tayo sa'yo. Para sabay tayo.
Ano, pares lechon?
Oh, lechon lang.
Oh, pares lechon daw.
Hindi.
Ano, pares lang.
Pares, saka isang lechon.
Ah, pares lang. Ando na yung lechon kawali.
Oh. Ay, Gian, ano? Ano kainin mo? Bilang mo na si Gian dyan.
Papadala na lang siya. Doon si Jeep Jeep. Punta ka daw kay Jeep Jeep. Jeep Jeep, wala akong ulam. Oy, Jeep Jeep, sabi mo wala akong ulam.
Sa mga pakiramdam ng tamboy daw eh. Niyaya
Magkano? Ha?
ko uminom eh.
Pares lang! May lechon kawali ako doon.
Ah, ito taga-timpla.
70? Walang kanin. 60 lang.
Ito taga-timpla.
Hatag mo na siya. Kaya
Ano to, Noy? Yung sira na to, Noy? Saan to?
sabaw daw.
Dito to? Sa labas to eh.
Albert, sabaw.
Yan, mga idol, dito tayo mag ano.
Hatag mo siya, ha?
<coughs> Dito tayo order. Yan, marami umorder ang mga idol. Sa Edmond Pares to, dito lang sa Pote. Yeah.
Yun, punta natin yung lechon paksiw natin. Ano? Hawakan mo. Ano sabi ni Nining? Yung paksiw natin. Lechon paksiw. Ah, lechon kawali. Yan, dumadami kumain. Sa Edmond, dito lang sa Zapote ito, sa may Kalayaan. Ano, vlog ako. Oh.
Wow, kita mo ko.
<laughs> Eh, boss, mga Ilonggo to, no? Oh. Ayan, oh. Dito, boss, yung mga ano natin. Vlogger tayo. Yung Edmond Pares to, di ba? Anong lugar? Anong lugar to? Taga Bacolod kaya, Bacolod din. Pero yung lugar dito, saan? Anong lugar ito? Makati.
Barangay Olympia.
Ah, okay.
South Avenue, Street Novaliches, 268.
South Avenue. O dito, boss, punta kayo. South Avenue. Sa Pares ni Edmond.
Ay,
Oh. Ang ano dito, boss? Ano? Ano dito? Overload, overload. Talo yung kay ano, kay ano ba yun? Diwata. Wala sila rito kay Diwata. Dito, ang sarap ng pagkain dito. Mga Ilonggo din dito yung mga nagsiserve. Dito tayo sa kusina ngayon. Oh.
Isa lang yun.
Dito tayo sa Edmond Pares. Yan, ano? Andiyan ang pagkain ni Gian? Andiyan na. O, sige, uwi na kami. O, sige. Shout out na lang, shout out, shout out. Ah, sige, okay. Thank you, thank you. Okay. <laughs> Ikaw, boss. Shout out, boss. <laughs> Ma'am, thank you, ah. Sa Edmond Pares. Okay. Okay, uwi na kami. Hi, ma'am. Masarap ba? Okay. Solve na solve. Okay, yan. Okay. Thank you. Ito naman si boss eh. Boss. Okay, okay. Okay. Ayun, sino ma'am? Masarap. Okay, ma'am. Okay. Sir. Okay, masarap. Hindi lugi. Okay, thank you, thank you. O, sige, boss. Ayun, thank you. Thank you so much. Mga kalodi. Ayun, uwi na kami. Nakita niyo may Edmond Pares. Ayun lang oh, dito makita sa Zapote. Ayan. Dito, walang problema. Solve na solve. Overload. Okay. Maraming salamat. Thank you.